Isang libo, nabudol ako, mga nakamotoro.
Ganyan ho,
Bakit ho?
Bumili sa akin, anim na lib, anim, binigay sa akin sa libo.
nakamotor, tu- tulad nyo. Nakabidyo.
Oh.
Ngayon, ang nabili niya, apat na raan.
Kuya, pakyan <laughs>
Natuntua ako, apat na raan.
Oo.
Binigay sa isang libo. Kala niyo pala yung isang libo, fake.
Peke.
Binig, sinuklian ko pa siya ng anim na raan.
Naku.
Kakaawa ho, halos ay umiyak ho.
Ay, ako talagang iyak na maigay, Diyos ko.
Di.
Pero niyo naman, no, anim na raan binigyan ko siya, walang bayad niya yung gulay.
Oh.
<laughs>
Oo. Saan ho nangyari yun? Dito rin?
Ito rin, oh, naglalako yan.
Ah, dito po, nakamotor.
Bakit di niyo muna tiningnan yung pera kung tunay ba o fake?
Malabo ko kasi ang mata ko.
Kakaawa ho, eh, kakaawa.
Hindi ho, sa salat lang ho, malalaman niyo yung fake tsaka tunay.
Malabo kasi yung mata ko, kaya gano'n.
Kahit po ano, kung sanay po kayo sa
Ay, ako'y talagang, ako'y iyak.
Yan ho'y kahit ho'y bagyuhan,
sa pera, oo.
Ayan, nakikita ng mga yan, buhay
nagtitinda ho yan.
Kakaawa ho.
ko.
Hmm, may isang libo po ba yan?
<laughs> Ay, aba.
Abay, manghihingi na kami.
Ay, teka po.
Eh, bigyan niyo na lang ho sila, oh.
Ayun.
Basta yung akin niyo na lang ho.
Ang akin kamote.
Oo.
Alin na iyo?
Ay,
At saka ho yung 'to, 'tong ano,
isa ho.
Oh, talong.
yung nung sitaw ang akin.
singkwenta. Tapos kamote.
Mm.
Ayan.
Yan, bigyan po natin yung iba pa.
Ay, re, bawang ho, ere
singkwenta.
Oo, yan.
lang.
Bawang.
Sigurado kayo.
Oo.
Ayan ho, ayan ho lang.
Bawang.
Oo, nakakaawa naman kasi si lola kasi nakakaawa pala 'to.
Ito, ere. Salamat ho. Marami. Maraming maraming salamat ho. Hulog kayo ng ano.
Sibuyas.
Oo, yan, ako pasalamat si lola.
Tingnan naman binili ko.
Oo.
Oh, tingnan naman binili ko kalamansi at sukli eh.
twenty. Ang iyo, sibuyas din.
Oh, kuya, salamat po.
Ah. Oh, sige po ma'am,
Kuya,
Salam,
sige, sige.
bakit?
Sige po, sige po.
salamat ho. Dahil na kuha na.
Alin niya?
Kung
Sige, sige.
At saka,
anong gusto.
Oo.
twenty ulit.
Huwag
Bas
Sila maga.
lalahatin.
basta ibukod niyo na lang yung akin la ha.
Ere ho nga akin.
Sila mag-ano.
Sitaw at saka 'to.
Repolyo.
Oo.
Marami hong salamat.
Kinukuha yung Ere.
Ay, sige po mother. Isa po akong vlogger.
Ay, vlogger, ang salamat ho.
Ah, oo.
Sino, si ano naman ang magbabayad?
Ang isa kong anak,
Sila.
Oo.
Iri na lang ang kakaya,
vlogger.
Kamote.
singkwenta ba naman?
Oy, ere yung sitaw inyo ho.
Oo, yung sitaw.
Kamote.
singkwenta ba naman, iri na lang.
one hundred.
Ere sa kanila, sa kanila ere ho.
Ampalaya.
Oo, yan.
Oh,
Dalawa lang ho, kahit yung isa pamigay niyo na rin.
Ampalaya.
Ayan.
Eri ho, ipapamigay ko lang doon sa kapatid ko eri isa.
singkwenta.
Oo, sige ho, sige.
ere, ere ho. Inyo na
Oo.
Polyo.
rin, ere, kakaunti naman.
Ah.
one ten.
Oho.
Alin ba ang inyo? Doon nakuha na.
Hoy, kuha na ikaw! Ay, pinamimigay ni Kuya!
Vlogger daw sila.
Oh, sige po, ano't da, para po si Lola ay makauwi na. Nakakaawa naman po pala si Lola dahil kakilala niyo yan, naloko pa ng
Ere kay...
Oo, oh, nalo.
ano. Ay sige, bibigyan ko rin ng one thousand na fake.
Ere. Aba po, tama
Ay, naku, Diyos ko, babalik na po namin.
Oo, yan.
Hindi, aba, vlogger pala sila.
Para ano, may sukli pa ito, hola. Ha?
Forty.
Ere.
Babalik namin kung fake at
May sukli pa to.
Patata.
nakakawa matanda.
Oh.
Ere ho, ere.
Oh, bibigyan ko ng peke na isang libo.
Kwenta. Ano to?
Bukod ere, oh.
O yung kalabasa.
Hindi ko hululukot kabarkada ko ho yun sa pag...
Eh, kahit ho bagyuhan, eh talaga ho yan naglalako.
Mhm.
Kami, ah.
Oo.
Ere, bibig, alin kaya ako?
Yun.
Wala, nakatingin si Lola sana, baka fake daw. <laughs>
Hindi ho, hindi.
Ba, eri maibigay kayo.
Ay, pipino.
Ano? Vlogger. Salamat ho.
Dan T V Vlogs po.
Kalabasa.
Ako po. Sana da Lola ko nadaanan nagtitinda ng gulay.
Lo, may kalamansi kayo.
Ayan. Ito.
May kalaman.
Magkano?
Sampu lang po. O, dadagdagan ko kayo.
Oo nga naman, dagdagan niyo.
Ah.
Ang ganda ng pechay ni Lola.
Mm-hmm.
Sari,
Magkano po isa?
quinse lang po.
quinse.
sariwa ho.
Mm, ayan, dalawa dagdag.
Sariwa.
Ay, mustasa pala yung isa.
Mustasa po.
Masarap yung mustasa rin.
O sige, bilhin ko na po yung pechay nyo la.
Mm.
Mm.
Mahal ngayon ang gulay.
Yung upo nyo, magkano?
thirty-five po ang upo. Mahal
Kaya lang.
Magkano ang kalamansi?
po ang upo.
quinse.
quinse.
Sampu. Magkano bigay ko sa inyo?
Yapak pa ako.
Sige.
Mga sariwa ngayon ang gulay. Sariwa, sariwa. Bibigyan kayo.
Oo nga, ang gaganda ng gulay ni Lola, oh.
Ilan po pechay, kuya? Kuya?
Yan na po, lahat po yung pechay. Kasi yung pechay na tinda sa amin, pangit eh.
Four, five, lima po. Ay, bago po to. Ay, bago po itong pechay.
Pangit ang dahon.
Lima.
Oo nga.
Oo.
Kunin nyo na rin rin isa. Para anim.
<laughs>
Kaya haloy
<laughs>
Eh, mag
pera. Ayan, swerte kayo. Kakaawa rin naman tiyagang buhay din.
Abay ako chicken boy, asawa ko stroke.
Ah, ganun po ba?
Sampung taon na akong stroke. Ako lang naghahanap buhay.
Ah.
Ang mga anak ko naman ay nangag-asawa na hindi na, hindi na iniintindi.
Ay, wala na. Wala nang pag-intindi.
Pagka may asawa na, wala na.
Hindi na kayo na
Isang libo, nabudol ako, mga anak kamotoro.
Ganyan ho, nakamotor.
Bakit to?
Tu- tulad nyo.
Bumili sa akin, anim na lib, anim, binigay sa akin sa libo.
Naka-video.
Oh.
Ngayon, ang nabili niya, apat na raan.
Kuya Pacquiao.
Natuwa ako, apat na raan.
Ay,
Oo.
Binigay sa isang libo. Kala niyo pala yung isang libo, fake.
Peke.
Binig, sinukli ako pa siya ng anim na
Nako.
kakaawa ho.
raan.
Halos ay umiyak ho.
Ay, ako talagang iyak na maigi, Diyos ko.
Hindi.
Pero niyo naman, no, anim na raan binigyan ko siya, walang bayad niya yung gulay.
Oh.
<laughs>
Oo. Saan ho nangyari yun? Dito rin?
Ito rin o, naglalako yan.
Ah, dito po, nakamotor.
Bakit di niyo muna tiningnan yung pera kung tunay ba o fake?
Malabo kasi ang mata ko.
Kakaawa ho eh.
Hindi ho, sa salat lang ho, malalaman niyo yung fake tsaka tunay.
Kakaawa.
Malabo kasi ang mata ko, kaya gano'n.
Kahit po ano, kung sanay po kayo sa
Ay, ako'y talagang, ako'y iyak.
Yan ho'y kahit ho'y dapyuhan,
sa pera, oo.
Ayan, nakikita ng mga yan, buhay ko.
nagtitinda ho yan. Kakaawa ho.
Mm, may isang libo po ba yan?
<laughs> Ay, aba.
Abay, manghihingi na kami.
Ay, teka po.
Eh, bigyan nyo na lang ho sila, oh.
Ayun.
Basta yung akin, nyo na lang ho.
Oh, anak, kamote.
Oo.
Alin na iyo?
Ay,
At saka ho yung to, tong ano, yung nung sitaw ang akin.
Isa ho. Oh, talong. singkwenta. Tapos kamote.
Mm.
ayan.
Yan, bigyan po natin yung iba pa.
Ay, re, bawang ho, ere
singkwenta.
Oo, yan.
lang.
Bawang.
Sigurado kayo.
Oo.
Ayan o, ayan ho lang.
Bawang.
Oo.
Ito, ere.
Nakakaawa naman kasi si Lola kasi nakakaawa pala to.
Salamat po. Maraming, maraming maraming salamat ho. Hulog kayo ng ano.
Sibuyas.
Oo. Yan, ako pasalamat si Lola.
Ito nyo naman binili ko.
Oo.
Oh, ito nyo naman binili ko kalamansi at sukli eh.
twenty. Ang iyo, sibuyas din. Oh, kuya, salamat po.
Ah. Oh, sige po ma'am.
Kuya
Salam,
Sige, sige.
Pacquiao.
Sige po, sige po.
salamat ho. Ay, makuha na.
Alin
Kung
Sige, sige.
singkwenta.
anong gusto.
Tsaka twenty ulit.
Oo.
Huwag
Bas
Sila maga.
lalahatin.
basta ibukod nyo na lang yung akin la ha.
Ere ho nga, kayo
Sila mag-ano.
Sitaw at saka to.
Repolyo.
Oo.
Marami hong salamat.
Ay, sige po, mother. Isa po akong vlogger.
Hi, vlogger. Ang salamat ho.
Ah, oo.
Sino si ano naman ang magbabayad?
Ang isa kong anak.
Sila.
Oo.
Iri na lang at kakaya, singkwenta ba naman?
Kamote. Hoy, ere yung sitaw inyo ho.
Oo, yung sitaw.
singkwenta ba naman, iri na lang.
Ere sa kanila.
one hundred.
Sa kanila, ere ho.
Ampalaya.
Oo, yan. Dalawa lang ho, kahit yung isa pamigay nyo na rin.
Oh, ilan?
Ampalaya.
Ayan.
Eri ho, ipapamigay ko lang sa kapatid ko eri isa.
fifty.
Oo, sige ho, sige.
Ere, ere ho. Inyo na
Oo.
Polyo.
rin, ere.
Uh,
Kakaunti naman.
one ten.
oo.
Alin ba ang inyo? Doon nakuha na.
Hoy, kuha na ikaw! Ay, pinamimigay ni Kuya.
Vlogger daw sila.
Oh, sige po, ano, da, para po si Lola ay makauwi na. Nakakaawa naman po pala si Lola dahil kakilala nyo yan, naloko pa ng
Ere kay...
Oo, oh, nalo.
ano, ay sige, bibigyan ko rin ng one thousand na fake.
Ere. Aba po, tama
Ay, naku, Diyos ko, babalik na po namin.
Oo, yan.
Hindi, aba, vlogger pala sila.
Para ano, may sukli pa ito, hola. Ha?
forty.
Ere.
May sukli pa to.
Babalik namin kung peke at nakakaawa
Patata.
Oh.
matanda.
Ere ho, ere.
Oh, bibigyan ko ng peke na isang libo.
Bukod ere, oh.
Ano to? O, yung kalabasa.
Hindi ko hululukot kabarkada ko ho yun sa pag...
Eh, kahit ho bagyuhan, eh talaga ho yan naglalako.
Mhm.
Kami, ah.
Oo.
Ere, bibig, alin kaya ako?
Wala, nakatingin si Lola sa ano, baka fake daw. <laughs>
Hindi ho, hindi.
Ba, eri maibigay kayo.
Ay, pipino.
Amin.
Vlogger. Salamat ho.
Dan T V Vlogs po. Ako po.
Pwede, nag-video agad eh.
Sa salamat ho.
Sabi ko, vlogger to.
Mm. Sige.
Si, Ma, si Mahal.
Oh, wala na.
Tawagin mo nga si Mahal.
O sige, pamigay nyo na lang dito sa kapitbahay ninyo. Ng, taga saan po ba kayo, Nay?
Ah.
Bahay.
Lola, taga saan?
Palanggi doso yan.
Baka yung may lampas isang libo. Ano
Ah, ibig
Ere, ere,
ba iyan?
sabihin, pauwi na si mother.
oh, isa lang. Ere nakalista na.
Patatas.
Ere la ay hindi.
Lista niyo muna, baka kayo kapusin.
Ere ho. Ere daw sa isang anak ko.
Mhm.
Patola. Naku, mapakahirap po. Ang, salamat po naman.
Kanya daw to, kanya. Trenta.
Pagtingin ko sa inyo eh.
Sitaw.
Aha. Yun pong upo, hindi ho akin yan.
Nako.
Pamigay nyo na rin.
Ayan oh.
Oo.
Pagpalain ho kayo.
Ah, ito na lang ho isa. Bibigay ko doon sa mga kapitbahay ko.
Ere inyo, ere, ere inyo.
Tsaka ito.
Oh, ayan, inyo ito oh.
Yan, ito ang akin. Oo.
Oh.
Yan po.
Wala na.
At saka po itong sili.
Ayan, inyo na, inyo na.
Yan.
Ilagay nyo na.
Pipino.
Dini.
O, yan. Yan.
Ayun, ikuha pa yung isa.
Pipino.
Hindi, okay na po yun. Tatlo.
May isang libo ba yan?
Salamat.
Oo.
Baka lampas na.
Salamat.
Eh, kahit po wala isang libo yan, isang libo na ibibigay natin kay nanay.
Ayan, kahit ba walang isang libo. Huwag nyo
Oo.
Ay,
Oo, Nay.
nang i-ano.
lampas na po ito, oh.
Ay, lampas na daw ho.
Ha?
Ay.
Upo. Kano upo?
Lagpas po ba?
Mm.
Babalik na natin.
Eh, balik na natin.
<laughs> Upo.
Lagpas pala. <laughs>
Trenta. Oh, bilang, ikaw nga, ang- kuya, ikaw mag-ano?
Kakaawa na.
Hindi na po. Sige po, kayo na.
Wag na.
Ah.
Pera mo muna ang cellphone.
Ay, ikaw nga.
Kukumputin.
Ayan o, may, may kalkyo. Kalkyuhin nyo para mabilis.
Ay, Donna, yung Mickey kaya.
Mm.
Lampas na nga, mother.
O, para may pambili kayo ng gamot ng mister nyong na-stroke.
Po, pasalamat po.
Hindi, eh, ano,
Oo.
Eh, sa kay kuya, wala pa ito.
ilalabis na.
Hindi pa kaya pa
Opo. Huwag na po nating bayaran yan. Sa akin na yan eh.
Ah.
Uh-huh.
Kaawa yun nila lahat. Ayun pa. Yung pechay. Irong sili, kanila.
Mm.
Ang tuyo hindi na na ano, ere, ere ang sa kanila.
Mamaya, yan tuloy hindi akin yan eh.
Oh. Yan.
Pero paninda nyo rin yan.
Eh, kwentahin nyo rin po yan, la.
Yan po, yung kanya.
Oo.
Salamat ho.
Mm.
Hulog ho kayo ng ano. Kaya, natin.
Ano po?
Yan, kasi yan po ang hangarin ko, no?
Yung mga hinahanap.
Yung
Ayun pa kay kuya.
eight hundred sixty-two.
makatulong sa matatanda.
Ayun pa kay kuya.
Ay, hindi po kasali yan.
Hindi pa
eight hundred
Oh.
kasama.
O kaya nga, la, ito na yung one K, oh.
sixty-two daw. Yan.
Para hindi ka na mag-compute. Ayan na.
Ayan na.
Oh, benta nyo pa yan sa ibaba.
Oh.
Oh.
Oh, ayan na.
Hindi kay kuya yan.
Kay kuya yan, bibilhin niya.
Oo. Mm. O, tingnan nyo, baka peke yung isang libo.
Ah, <laughs> bahala kayo.
Salamat ho.
Ano niyo po sa vlogger?
<laughs>
Ano ho sa vlogger at sila may mga anong lahat.
Mm.
Facebook.
Oh, yan po.
Kawa, uuwi na ng ano ka.
Oh, yan. Di makauwi kayo ng maaga lahat na alagaan nyo yung si Lolo.
Kakain ang inyo.
Oo, isasabit ko na lang po yan sa motor.
Maraming salamat.
Ah, ah.
Maraming salamat.
Oh, yan. Ano pong pangalan nyo la?
Ako po, Lina po.
Opo. Lina.
Lina Montanya.
Oh, Lina malilimutan.
Hindi na
Pero binili ko siguro
Ay.
malilimutan.
nakatinla ko tumawag pa ng
Ayan. Okay.
Lina Montanya po.
eh, bili naman eh.
Ah, Lina Montanya. Yayamanin kayo la. Ah.
Salamat po. <laughs>
Ba't kayo naghihirap? Yayamanin ang pangalan ninyo.
Maraming salamat.
Ay.
Mm.
Salamat po. Oh, sige po.
Oh.
Thank you.
Salamat ho, kuya.
Salamat ho.
Mm.
Napakaswerte naman ng pagdaan niyo.
Mm-hmm.
Anak ko, nahuli na.
Nahuli na. <laughs>
Hoy, ano, eh, yung nga, ano sa cellphone, may cellphone ho yan.
Oh, sige po.
Maraming
Oh.
Kuya, salamat po.
salamat.
Sige po.
Po, Palanggidos po.
Ano ho, Santos?
Doon po sa Tigolio Residence. Yung malaking bahay, doon po, papunta doon.
Ah, Palanggidos kayo.
Ah.
Ay di malayo po pala lalakarin ninyo.
Ah, wala yun.
Ah, ang mister niyo ho ba ilang taon na?
Ano po, sixty-four.
Eh kayo po?
Ako'y seventy na.
seventy, mas matanda kayo sa kanya tapos na-stroke na siya.
Hmm. Stroke na labor.
Ilan walang-wala rin po yung mga anak ninyo.
Walang-wala rin po naman.
Ayun, kaya hindi sapat yung pagbibigay sa inyo ng tulong.
Kaya po naman hindi, oo, kasi pa, bibigyan ka, five hundred. At tapos ay kumbaga, ang mga, ang mga asawa naman nila eh, mga nagka, mga babae po siya ang akin.
Oo. Ah, babae po mga anak ninyo.
Dalawa pong babae. Ay yun, siyempre, nag wala namang hanap buhay eh.
Mm. Oo, tsaka may mga anak na rin sila, no?
Ang anak naman ho ay mga nag-aaral.
Ayun, kaya kailangan eh.
Kaya po hindi ako nabibigyan ng ayos.
Mm. Eh, inuunawa nyo na lang.
Eh, inuunawa ko na lang po. At ako naman eh, nakakapaghanap buhay pa eh.
Oo. Araw-araw po kayong ganyan?
Araw-araw po ako.
Araw-araw? Eh di kilalang kilala na pala kayo ng mga suki nyo dito.
Kaya, kaya po yan, mga suki ko lahat yan. Noon nga po ako napikit, mga yan ay awang-awa sa akin.
Opo. Oo.
Ay talaga pong yung mag-asawang yun, napakasama ng ano. Pero yun naman, nagtutulak ako ng kariton.
Oo.
Tinigilan ko, sabi sa akin, pabili, apat na raan. Di tuwan-tuwa nga naman ako at apat na raan ang binili sa akin.
Oho. Oho.
Binigay ko sa akin isang libo, ay malabo mata ko. Hindi ko nakakita ay palaipek yun.
Ano yan, babae, lalaki?
Dinala na. Mga dalawang mag-asawa.
Ah, mag-asawa?
Ay, ang binigyan ko pa siya ng sukling anim na raan.
Na Oo, 'di
Ay, bali isang libo na ang ano, wala naman pala yung pera yun.
Eh, paano niyo paano nung nalaman niyong fake yun, anong nangyari?
Dinala ho sa, sa ano, sa Shell Station. Wa nagpagasolina ho yung aking apo.
O oo.
Nanay, pahingi akong panggasolina kahit singkwenta. Binigay ko yung isang libo. Wala akong pera kundi yan. Gawa yan kako binayad lang nung muntik naggugulay, nabili ng gulay. Pagdating daw, sabi raw nung ano, abay, Totoy, ay kay huhulihin namin ang pera, may pek. Ha!
<laughs> Sabing gano'n.
<laughs> Diyos ko po naman.
Eh, paano, anong nangyari sa inyo nung nalaman niyo na fake yung pera?
Panginoon ko. Ay wala na, napatapon na ho yung perang yun. May aanin.
Eh, pwede naman ho yung i-surrender sa bangko.
Ay, tatanong pa ho kung saan galing. Eh, hindi ko naman ho kilala yung mag-asawang yun.
Para ho maimbestigahan kung saan galing.
Hindi ko naman alam kung sino yung mag-asawa na yun. Hindi ka rito yun.
Ah, hindi ho taga rito?
Nakamotor ho sila.
Ang dayo lang din.
Talagang ganyan lang ho ang hanap buhay nila.
Eh, di Be dinamdam niyo yun, kasi mahalaga sa inyo yung bawat sentimo sa inyo ano?
Marami hong napik dito. Abay, oo. Oo, mahalaga yung isang libo. Ay, oo, talaga. Ay, pambili ng gamot ng asawa ko.
Opo, oo. Oo.
Ay, pagdating niya pambili ng gamot, oh. Ay, wala na.
Oo, yung papasalamat sila lola na nabigyan ng mga ano.
Hindi ko na na, ano. Ah, sige, kuya. Salamat.
Oo.
Maraming maraming salamat. <laughs> At nag- Oo, oh, doon pa po.
Mm, malayo pa ho yung uwian niyo? Ilang kilometro po yung lalakarin ninyo?
Ah, malayo pa po. <laughs>
Ha? Ah, isang barangay pa, 'ba malayo nga.
Palanggi tres to.
Oo.
Susunod, Palanggi dos.
Naku, hindi pala dun malapit na sa Halang.
Hindi pa naman ho. Malayo-layo naman ho.
Ah. O sige, oo.
Palanggi dos. To, Palanggi tres to eh. Tapos Palanggi dos.
Oo. Mm.
Doon sa may mga barangay doon malapit doon sa ano, ganun.
Ah.
Sa mga paliguan ho, ang bahay namin. Sa may paliguan doon.
Ah, sa paliguan. Ah, may paliguan dun sa inyo?
Oh, Pigolio Residence.
Ah, Pigolio Residence, doon po kilala po kayo dun?
Oh, di ba? Opo, sa may langilinang nagtitinda ng gulay.
Oo, malay niyo po makakuha tayo ng sponsor at maawa sa inyo kasi lahat po ng ipino-post ko ay may nag-i-sponsor.
Oo nga. Opo.
Kaya ho binabalikan ko.
Ako nga po, nag-aano po ako ng pangpuhunan kasi po ako, hindi po 'to sarili ko.
Hmm. Ah, hindi niyo yung kariton?
Namu namu hindi po yung gulay po.
Ay, yung gulay inaangkat niyo lang, porsyentuhan lang.
Porsyentuhan lang po. Sa sandaan o lim sa sandaan ho, akin bente pesos lang.
Ah.
Ay kung ako'y magkaroon ng puhunan, sarili ko na.
Oo. Magkano po bang puhunan ang kailangan ninyo sa gulay?
Mga one thousand ano, one five lang ho naman.
Ah, one five, oh, 'di ayos na yung binigay ko pala sa inyo pampuhunan na.
Ay ay hindi po akin yun.
O sige sa susunod na ha, pagbalik ko ibibigyan kita ng pampuhunan mo.
Yun po'y doon sa gusto ko na nga po magsarili kasi biro niyo sa isang daan ang akin ay bente pesos.
Oo. Oo. Una, nadaanan ko lang naman po kasi kayo.
At sa isang libo magkano ang akin sa bente pesos? Ang isang daan, twenty, forty, sixty, eighty. Ang akin ay one twenty lang dito.
Ah, one twenty, naku po, makakabili ba yun ng ulam?
Mm, one twenty lang akin dito. Oh, sa ulam lang ho at saka yung binibili ko lang dito, ulam, kape, tsaka asukal, at saka yung ulam ang ano namin.
Ay.
Wala ho, one twenty lang akin dito, kung bente pesos lang naman ho ang akin sa isang daan.
Ko makaka ano si lola 'no?
Ay kaya lang ho ako yan bumili araw-araw ho, oho.
Na tinatiyaga niyo araw-araw yung gano'ng kita. O sige hayaan niyo la 'no, baka may mag-ano tayo sa atin, baka hindi lang gano'n kalaki ang maibigay sa ano niyo, sa pampuhunan.
Oho. Oho. Oho.
Oo.
Salamat po. <laughs>
Mm, at babalikan ko po kayo diyan.
Ah, araw-araw po ako nagtitinda.
Oo, sige, sige lang ha.
Sige po, salamat po. Marami.
Sige, ingat po kayo.
Apo.
Ayan, maraming maraming salamat po dito sa gulay. Ayan, at mega ko shoutout nga po pala sa lahat na ng mga O F W at sa ating mga subscribers and viewers. Maraming maraming po salamat sa patuloy niyong pag suporta kay Dan T V Vlogs, no? Maraming po salamat.